Hello guys, good morning. Another day, another blessing. Ano, may ganon, may pauso tayong ganon. So ngayon po, nandito po tayo sa B Y D Makati. Ano po? Actually, ito po yung kanilang bagong service center para sa mga magpapa-P M S. And uh, sa mga nagtatanong, we are on our fifty thousand. Pero dapat nga po daw forty thousand, bumalik na ako dito. So for today, sa mga nagtatanong kung mahal ba ang maintenance ng mga electric car, malalaman po natin yan today at samahan niyo po ako. Okay? So nandito po tayo sa B Y D service dito po sa may Makati Avenue. At sa mga nagtatanong po kung ano po yung kalimitan natin ginagawa for P M S, kasama natin si Sir.
Yuan po.
Yan. Sige sir.
Sige, sir. So for this P M S po, major P M S po tayo because po, yun nga po, second year na po ng vehicle. So two years po, may major P M S po tayo, sir. Um, meron na po tayong kasamang brake, uh, brake bleeding po dito, sir. And aside, sir, sa usual po na checking natin, sir, magdadagdag na rin po tayo ng brake checking po, mag, uh, inspection po with D T C, uh, check din po natin state of health ng battery natin, sir. Ito po, uh, um, sa miscellaneous po dito, sir, included na po dito yung brake cleaner, yung P P E po ng mga technician, sandpaper po, mga rags, and ano po, sir, yung iba pong items na kailangan po ng P M S po, sir.
Hmm.
So, total po natin dito, sir, with the upsell items po natin na silicone spray and windscreen cleaner, pwede natin tanggalin, sir, if you want po, is six thousand two hundred eighty-seven po, sir.
Oo. Okay, okay.
Okay, sir. Uh, would you like to proceed, sir, with the upsell items or gusto niyo po explain ko ba po ito, sir?
Yan. Okay na po yan. Yan.
Ah, sige po.
Thank you. So, ayun po mga kalodi, at least ngayon po alam nyo na na mas mura ang maintenance ng mga electric cars. Ano? As per experience, so six thousand lang kumpara po dun sa iba na inaabot po ng eight thousand to thirty thousand pa nga po yung mga luxury cars. Ano? So at least alam nyo na ano, mas matipid pag electric vehicle. Okay. God bless po mga kalodi. Bye-bye.